Sabi nga, ang pagkakakilala sa sarili ay pagkakakilala sa nakaraan. Bakit nga ba kailangan malaman natin ang ating nakaraan? Magagamit ba ito upang umunlad ang hinaharap?
Nung nakita ko yung video ng Liberation Day last year na pinost sa Facebook, napa-question ako. Nag-research lang ako, nag-search ako sa internet yung mga materials. Gustong-gusto ko talaga maisiyan kung ano nga ba yung igwa sa Liberation Day.
Ako si Lee Michael Malian, 17 taong gulang, grade 11 student sa Catanduanes State University Laboratory Schools. Samahan niyo akong tuklasin ang ating kasaysayan.
Punta ako sa PVAO kay Sir Idanan. Gapot ako sa inyo kung igwa pa bang mga veteranong nabubuhay ngunyan.
Ano na lang yan, living veterans, tulo na lang yan. Si Sir Sixto sa ano po, sa Bato, si Sir Tomas sa Rawis o sa Virac, tsaka si Sir Florencio Tapales sa Baras. Pero ang pwede kong may recommend sa mo na pwede mong ma-interview regarding sa World War II, kung paano sila na-liberate o ya sa nakipaglaban o ya sa Catanduanes laban sa Hapon, si Sir Tomas Hill. Kasi siya na lang yung talagang medyo makusog pa o yan na veterans, tapos active pa talaga siya.
Malapit lang ang bahay ng World War II veteran na si Thomas Hill, kaya agad namin siyang pinuntahan para makapanayam.
Diyos mayad na hapon po, Mr. Thomas Hill! Good day po. Ako po si Lee. Kumusta ka po?
99 years old, pero makasog pa buhay.
Sa edad na 99, mahina na ang pandinig ng ating war veteran. Ngunit sariwa pa rin ang kanyang alaala sa mga nangyari noong panahon ng giyera laban sa mga Hapon.
Sa mga Hapon, mga abusive, dakol ang piga-kidnap ng mga civilian, pigadan. Oh, kaya kang grabe nang na pakulgan na tao, nag-organize si Major sa Rodolfo ning sarong organization, pigapod na gerilya. Nagbalak mi duman ta pagdepensa kang banwa.
Nangilabot ako. Ta, Sabi ko, astig, nakakaon ako ning World War II veteran. Kung napipicture nyo sa utak nyo, siyempre, World War II, brak, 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 pang, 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 gabaradilan, ga giyera.
Kulang kami sa equipment, mga badil, ang ginibo kasi mga kuyan, sinulo na sa naso garrison. Ta di samo nagasuporta, kulang sa badil. So panglaban ng mga bala, di man samo. Siyempre, di bang medyos, sinulo, tanganing dikit ang magadan na Pilipino, igwa kami pig-apod na suicide squad na makahapon, ginibo ming suicide squad, iyo ang pigpasulo mi sa garrison. Di bale magadan na ito total, makahapon.
Habang gaistorya siya, na-imagine ko sa utak ko kung ano so mga nangyari kaito.
Bulan na Pebrero, dangan mi pig-atake sa mga Hapon sa Hapon. Pag February 8, dai na nanong Hapon, trangkilo na, kaya piga-celebrate ang February 8, ngunyan, na Liberation Day of Catanduanes.
Ayun na guys, pagkatapos ko magpunta kay Sergeant Thomas Hill, pinadagos ko so paglakbay ko. Igwa pa ako ning mga kahaputan na di pa nasisimbag. Igwa daa ning sarong tawo, may dakul pang aram sa kasaysayan ning Catanduanes.
Para mas makakuha ng maraming impormasyon sa nangyari noong panahon ng Hapon, dumiretso kami sa bahay ni Dr. Ramon Felipe Sarmiento, isang anthropologist mula sa Catanduanes State University at dalubhasa sa lokal na kasaysayan.
Good morning, sir.
Oh, good morning.
Ako po si Lee.
Lee, Okay.
yes. Estudyante po ako, sir, ng Catanduanes State University.
Oh, taga-CatSU ka.
Opo. Nandito po ako ngayon, sir, dahil curious po ako sa ano, local history ng Catanduanes, sir.
Mabuti, mabuti't interesado ka sa local history. Okay, sige. Pasok. Para dito na lang tayo sa loob makapag-usap.
Kakaiba ang bahay ni Doc Ramon, na kilala din bilang si Tata Ramon. Animo museo ang kanyang tahanan na puno ng kanyang personal na mga cultural artifacts o icons na nakolekta sa mahaba niyang panahon sa akademya at komunidad sa loob at labas ng bansa. Pagkaupong-upo para sa aming panayam, agad akong nagpakwento kay Doc Ramon tungkol sa ating kasaysayan. Bihira ang ganitong oportunidad na malaman ang kwento sa likod ng makasaysayang araw ng ating lalawigan.
Dumating mga Hapon noong 1941, after 3 years, or halos 4 na taon na, yung mga taga-Catanduanes, aba, hindi na pumayag. Lumaban sila, no? Nag-organisa yung mga gerilya, kung tawagin, mga sundalong mga taga-Catanduanes.
Guerrilla sila at inorganisa mga sarili nila at ayun, nilusob yung kampo ng mga Hapon diyan sa Virac. At pagkatapos ng 5 araw ay natalo nila yung mga Hapon. Napatay nila yung <laughs> lahat ng Hapon diyan. At tuluyan nang napalaya ang Catanduanes sa kamay ng mga Hapon. Inabot ng 5 araw at masaya, makulay ang kwento na to. Siyempre madugo. Ano ba ang significance nito? Yun nga, pagkatapos na makalaya ang Catanduanes ng Abril 1945, sa loob lamang ng halos 6 na buwan, pinalaya naman ang Catanduanes bilang probinsya sa Albay. Sira-sira pa yung bayan, no? Pero nagawa nilang sa Kongreso, no, sa Congress ng Philippine Commonwealth, nagawa nilang ipasa yung batas, no, na kung saan nagsarili ang Catanduanes bilang probinsya. So high pa sila doon sa victory ng <laughs> laban sa Hapon, and then sabi nila, sige na, tuloy-tuloy na natin. At mula noon, ito na, naging malaya na tayong, naging separate na tayong probinsya, and sabi nga nila, the rest is history, is history. Ang layo na ng narating ng Catanduanes.
Ano po, sir, ang mga maaaring mangyari kung hindi ituturo sa mga kabataan history ng Catanduanes noong Liberation Day?
Siyempre, ang pinaka-epekto niyan ay makakalimutan. Marami tayong nakakalimutan na bagay, pero may mga bagay na dapat tandaan.
Opo.
Na kapag hindi natin tinandaan yung isang bagay na mahalaga, eh, may epekto yan dun sa ating future. Lalo na kabataan ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan ay isang mahalagang yugto ng ating history, tapos kinakalimutan ng mga kabataan, dinidedma nila, naku po, saan sila pulutin sa future? Yung identity mo bilang Catandunganon ay siyang paghuhugutan mo dapat ng iyong inspirasyon at pagpupursige para gumanda ang future mo. Ang future ay may pinanggalingan, may pinaghuhugutan. Pinakita, no, dito sa <laughs> history na to ng liberation na ang mga Catanduanes ay hindi una, hindi pasasakop sa dayuhan. Mahal niya ang kanyang kalayaan. Pangalawa, kayang-kaya niya na gawin yung napakalaking gawain ng pagpapalaya sa bayan. Kung tatanungin mo, ang daming nangyari dun sa liberation na detalye ng <laughs> nangyari, hindi yun pwedeng baliwalain. Kasi nakikita doon yung pagiging matapang, katapangan, pagiging malikhain. Bakit matapang? Hindi sila natakot, no? Bakit malikhain? Eto, ikukwento ko sa iyo. Yung liberation, kukunti ang mga gamit nila. Kanilang mga armas. Pero alam mo, ang ginawa nila, Ito ha, ang Catanduanes, dalawa ang pinakamalaking produkto natin. Ano yon? Kopra, niyog, tsaka abaca. Alam mo ginawa nila? Pareho nilang ginamit ang dalawang to in a very creative manner, very imaginative, na naging <laughs> malaki ang naging ambag sa kanilang victory. Una, wala silang mga baril. So ang ginawa, kumuha ng itong tangkay ng niyog sa Catanduanes, paywa. Kumuha sila noon, kinarve nila, pinagmukhang baril. Kaya nung sila lumalakad mula sa Tilod, Baras, aba, yung mga sundalo, lahat may hawak. Eh, itong mga Hapon, siguro tinitingnan sila sa teleskopyo kasi nandun sila sa Batalay tsaka dyan sa Pag-asa facility. Andun sila, nandun yung mga Hapon. Tinitingnan nila, wow, ang daming baril. <laughs> Nakakatakot itong mga <laughs> baril. Ang baril nila kahoy. Niyog. Oh. Pagdating naman dito, pag-abot ng 5 days ng pakikipaglaban, paano tuluyang na-achieve yung victory? Gumamit naman sila ng abaca. So, ang abaca ginawa nilang mga shield. Ang tawag niyan, yung malalaking bundles ng abaca, pardo, no? Ang tawag ng mga matatanda. Yun ang ginamit nilang shield para makalapit sa garrison. Sinilaban, nasunog yung mga Hapon sa loob. So, nakikita natin <laughs> dito, yung mga Catanduanes magaling. Yung mga ganitong bagay, pag naituro mo sa mga kabataan, magbibigay ito ng inspirasyon, no? At magkakaroon sila ng pride sa sarili nila bilang Catandunganon. So, pag ito ay hindi tinuro, malaking oportunidad ang nawala sa atin para hubugin itong mga kabataan natin. Ako teacher, kaya malaking bagay yung mga ganyan, storya, no? Nagtuturo ako sa pamamagitan ng telling stories. And the story of the war, <laughs> Liberation of Catanduanes, malaking istorya na pwedeng mapulutan ng mga aral. Ayan yung abaca, oh.
Abaca.
Oo, yung iba nandun na sa... Ganito itsura ng munisipyo ng Virac nung araw.
Sa palagay niyo po, sir, ano po bang mga steps or maaaring gawin para ipasok sa paaralan ang kasaysayan ng Catanduanes?
Marami, marami ang pwedeng gawin, no? At ako naman, alam ko na meron ng mga ginawa. Okay, halimbawa, noong year 2000, ang DepEd nagpalabas ng parang libro, no, na pwedeng gamitin ng teacher. Ang title ay Pamana, Pamana, no? Lalawigan ng Catanduanes. Eh, pero ang tagal na noon, no? At kailangan ng baguhin yon at dagdagan para lalong yumaman. Maraming ako nakita na pwede nang idagdag doon. Pangalawang paraan naman, yung mismong eskwelahan, isama talaga sa curriculum.
Paano yan naisasama sa curriculum? Hindi yan madali na gawain. Hindi yan pwedeng pakonti-konti, pag naisip, isasama, ganyan. Eh, kailangan lang ayusin yung curriculum. Kasi ang personal kong pananaw, kulang talaga. Hindi talaga masyado nakapaloob sa curriculum ang pagtuturo ng tinatawag nating lokal na kasaysayan. Tinuturo ang national history, tinuturo ang world history, pero yung lokal na kasaysayan, kulang na kulang ang pag-integrate nito sa ating mga curriculum. So, kailangan talagang gawan ng paraan yan ng mga institusyon.
Hindi ko sigurado kung nakalimutan ko na, pero tila wala akong maalalang itinuro ang lokal na kasaysayan ng Catanduanes simula noong elementary ako at maging nasa senior high school na ako.
Ano yung pinaka masasabi nating evident?
Kaya naman ay pinuntahan ko rin ang kagawaran ng edukasyon sa dibisyon ng Catanduanes para alamin kung naituturo ba ang aspetong ito sa mga paaralan sa probinsya. Aking nakausap si Sir Augustus Vargas, kilalang guro mula sa Virac Pilot Elementary School.
So in Catanduanes, we developed the what we so-called DLHM. This is the Division Local History Matrix, wherein we gather all the important local cultural history in the 12 provinces of Catanduanes, and we come up with a one book, and we look for how are we going to integrate it with all the subject areas, especially in the social studies. So local cultural history is really in the curriculum in the elementary, both at the same time in high school.
Ngayon, hindi lamang po school, no, ang may responsibilidad na ituro ito, ipamahagi ang tungkol sa kasaysayan. Marami tayong mga ibang mga institusyon tulad ng local government. Ang alam ko, ang provincial local government may ginagawa. Ang municipal local government ng mga bayan ng Catanduanes, may mga ginagawa sila, may programa sila. Maganda yun. So, kasi kailangan ito tulong-tulong na na gawain. Tapos, hindi lamang yun, may mga institusyon tulad ng simbahan. Malaki ang role ng simbahan sa kasaysayan natin. Kaya interesado rin sila na pag-aralan ng kasaysayan at ituro, no, sa mga tao. Yung mga kabataan, marami ang pwedeng gawin kasi meron silang mga gawain tulad ng mga organizations. Nandiyan yung mga organizations, nandiyan ang social media. Sa mga bagay na yan, pwede dyan ipasok ang tungkol sa local history.
Sa katulad ko po, sir, na estudyante na gustong-gusto matuto tungkol sa kasaysayan ng Catanduanes, saan po ba ako pwedeng pumunta?
Manaliksik. Do your homework. Mag-research.
Ang problema nga lang, kulang pa tayo sa materyales. Nag-uumpisa pa lang mamuo ang mga materyales tungkol sa history, kultura at lipunang Catanduanes. Pero marami nang nangyayari dahil marami nang interesado. Halimbawa sa pamantasan, marami na kaming ginagawa mga research paunti-unti tungkol sa history tsaka sa culture ng Catanduanes. Hopefully, darating ang panahon, dadami yan. At ang isang importanteng bagay, kailangan ma-convert yan bilang mga instructional materials at hindi lamang bilang libro, hindi lamang mga nakasulat. Ang dami-daming pwedeng gawin, video, social media. Marami na ngayong paraan eh. At yung mga kabataan, hindi lamang sila maghahanap, kaya nilang maglikha ng mga materials na pwedeng gamitin ng iba. Dahil ang kabataan punong-puno ng pagkamalikhain, punong-puno ng energy. Dapat gawin nyo, kayo na mismo ang mag-contribute para makalikha ng mga materials na pwedeng gamitin ng ibang kabataan, ng ibang tao, dahil makakatulong yun sa iba, sa mga kaklase mo, tsaka sa mga susunod na henerasyon.
Kadakol ko nanud-an. Bilang isang Catandunganon, kaipuhan ta maisihan ang nangyari kang aldaw na uni. Kung paano kita naging malaya sa kamot ng mga dayuhan. Nangyari ito dahil sa ating mga matatapang na beterano at bayani na ako'y nagpapasalamat.
Sa pagtatapos ng aking paglalakbay, sana'y tulad ko, nahanap ninyo ang kabuluhan ng pagmamahal sa sariling bayan.
Kung magdakula kamo, pag igwa man nin mangyaring arog kaan, dai kamo magdulag, magdepensa kamo kan saimong tinuboan. Ang gustong sabihon ko, ang daga kong tinuboan, dai mapaduman sa mga estranghero.
Ang pagbabahagi ng mga kwento ng kabayanihan at pakikipaglaban para sa kalayaan ay hindi lamang pagpapasalamat sa nakaraan, kundi isang hamon para sa atin. Sa pagpapamana ng mga kwento ng tagumpay at pakikipagsapalaran, nagbibigay tayo ng pagpapahalaga sa ating mga bayani at naging tulay tayo para sa mga kabataang nais malaman ang ating pinagmulan.
Ang pinanggalingan natin bilang mga Catandunganons ay marangal, may pagmamalaki. We cannot interact with the rest of the world if we do not know ourselves. Yung identity nga ng Catandunganon ay worthy, no, to be our basis in trying to interact with the rest of the world.
Kaya't sama-sama nating alamin, alagaan, at ipagpatuloy ang mga kwento ng pag-asa at tagumpay na hango sa ating sariling kasaysayan.